Unboxing po ito mga kaibigan sa aming sopa. Ito po yung aming,
Ah, mamaya bago ikabit yan, lagyan muna natin to.
Oh, hindi. Iganyan na lang ito. Kasi angat na lang.
Angat na muna natin.
so yung mga kaibigan, isang deliver po ito ng aming sopa. Ito po yung center table. Medyo ginabi yung nag-deliver. At isa, dalawa, tatlo, apat. At ang nag-deliver po ay isang close van container. Madilim lang po. Ito yung una na sopa. Yan po ang pangalawa, and then next, abangan natin pag na-assemble na ito.
Bagong-bago yan talaga na yun, no?
Oh.
Hanggang puno na.
Yan, dyan na yan, sa table.
O, dyan na yan. Wala naman yata ang ano yan dyan, di ba?
Ito naman guys, ang aming rocking chair. Yan, in-assemble po yan.
Ganyan lang yung paa niya, Noy. Ganyan lang yung paa niya.
Oh. Na-try niyo na dalawa.
Na-try na namin doon sa showroom.
Hindi, ito ba, ito?
Oh, gumagana.
Gumagana.
Okay na.
Oh, ito, halika ito kayo, may carpet, oh. Carpet muna, mamaya na yan. Mayroong gunting.
Gunting, hiram mo ulit.
Meron.
Ano nilagay yung gunting?
Ayan, gamit nila.
Hindi pwede magsabay. Hindi pwede magsabay i-recline. Isa-isa lang.
<laughs> Oo.
Magbanggaan. Saan probinsya nyo na eh? Ako,
Antique.
Sino sa inyo Cebuano?
Ako? Kami.
Asa man?
Kami tatlo.
Dalawa.
Mindanao.
Asa?
Bongga ko.
Ah, lingan gyud ta kay Butuan po ko.
Yan.
Na sa Tagalog no po sadya po di.
Yung isa Pagadian.
Ah.
Ay, mo Tagalog, oy.
<laughs> Bisadya, bisadya, bisadya.
Oh, kare asa may butang ni?
Ayan, iyon naman ang aming carpet mga kaibigan.
Ipakagat mo doon.
Yun.
Tanaw si Barok. Teka. Eh dito. Saan? Pakagat mo doon sa one-seater. Okay, tulak mo nga. Uy. Iangat mo yung ano. Teka ah. Dapat doon muna sa three-seater. Sige. Kagat mo dito.
Kaso.
So today is January 24, 2025. Ito po yung delivery day ng aming sopa na ito. Ito po ay aming nakita sa may parte ng Antipolo Robinson. Robinson Antipolo. At ito na po yung mga kaibigan na i-deliver na. Ito po ay rocking chair. Sa makabagong panahon, rocking chair. Yan, at yun na may defrost button na pwedeng gawing sopa, pwedeng gawing papag habang nanonood tayo ng TV. Yan, habang nanonood kami ng television dito mga kaibigan sa harap. Yan po ang television na yan. Habang nanonood, siyempre hihiga-higa. So yun na po mga kaibigan, unboxing ng aming pina-deliver na sopa bed na matatawag kasi pwede naman natin itong i-stretch and then ihiga. Maraming salamat mga kaibigan.